Sa pagpapatuloy ng ating kwento, nagmadali silang umalis sa lugar, habang masaya si Eli na makakaalis na siya sa bayan. Sa kabilang banda, nagtipon-tipon ang mga Demon Card dahil dumating ang kanilang master na si Shuda. Dahil dito, mas hihigpitan nila ang pagbabantay sa mga lugar para hindi makatakas sina Haru, habang papunta pala sa lugar nila ang tatlo. Nakita naman ni Haru at alam niya na mga miyembro ito ng Demon Card, narinig naman ni Flo ang sinabi ni Haru kaya mabilis nitong pinaikot ang sinasakyan nila, ngunit sa pag-ikot nila ay naputol ang lubid na siyang dahilan para mawalan sila ng kontrol at dumiretso sa maliit na iskinita at mahulog sa butas. Sakto namang nahulog sila nang dumaan ang mga naghahanap sa kanila. Kinumusta ni Haru si Eli kung okay lang ba ito. Sumakit pala ang puwet ni Eli sa pagkakahulog nito, habang napatanong na lang siya kung anong nangyari. Sinabi naman ni Haru na nahulog sila mula sa ibabaw. Hindi naman napansin ni Haru si Flo kaya hinanap niya ito, nabagsakan pala si Flo ni Eli at si Eli naman na na-curious ay tinanong niya si Flo kung bakit nasa puwitan niya ito. Sinabi naman ni Haru kay Eli na naupuan niya si Flo nung bumagsak sila sa ibabaw. Samantala, may kakaiba namang napansin si Haru, lumalabas na may tao pa pala doon at laking gulat nila nang bumangon ito. Nasaktan pala ito at natabunan rin ito dahil sa mga gumuhong lupa dulot ng pagkahulog nila mula sa ibabaw. Nalilito naman sa kanya si Haru kung lalaki ba ito o babae kaya sinabi ng babae sa kanya kung bakit ba ito nalilito sa simpleng bagay. Sumingit naman sa kanya si Eli at base sa kanyang paglalarawan ay isa itong nunal, hindi naman makapaniwala ang babae kaya nagtalo pa ang dalawa, para kay Eli ang nilalang na nakatira sa ilalim ay isang nunal, kaya sinabi ng babae, kung ganun pala ay may hihintulad rin ng nunal ang mga bulati at ipis na nakatira lang sa ilalim. Habang nagtatalo, napansin naman ni Haru ang dalawa na pareho lang kung mag-isip. Nakarinig naman ng ingay si Haru mula sa itaas at alam niya na mga miyembro ito ng Demon Card na humahabol sa kanila kaya nagmadali silang nagtago. Kasalukuyan palang nag-uusap ang dalawang miyembro ng Demon Card sa taas at pinag-usapan nila ang pagsasara ng mga daanan palabas ng bayan. Alam ng mga ito na hindi pa nakakalabas at kasalukuyang nagtatago sa bayan sina Haru dahil wala pa silang balita na dumaan sa kahit saang labasan ang mga ito. Gusto namang magpasikat ni Tabachoy at huhulihin niya ang mga ito kahit anong mangyari bago pa siya maunahan ni Shuda, dahil naiinip na sa kanilang pwesto kaya nagdesisyon ang dalawa na umalis na. Balik sa apat na nagtatago pa rin, tinanong sila ng babae kung sila ba ang tinutukoy at ngayon ay hinahanap na ng mga Demon Card. Nag-alangan naman si Haru sumagot. Nabalitaan pala ng babae na may mag-asawang may kakaibang aso ang nagdulot ng kaguluhan sa karera ng mga aso kaya tinanong niya ang mga ito kung sila ba iyon. Sinabi naman ni Haru na hindi sila mag-asawa habang ipinagmamalaki naman ni Ili na nakita lang naman ni Haru ang kanyang panty. Matagal-tagal na rin palang hindi nakakarinig ng balita galing sa itaas ang babae kaya nakakapanibago sa kanya, tinanong naman niya si Haru kung nakakainis ba ang mga miyembro ng Demon Card. Ang pangalan pala niya ay Hole habang tinatawag naman siya ng iba bilang Releaser Hole.
Nagpakilala naman sa kanya si Ili at Haru habang ipinakilala rin ni Haru si Flo, samantala nalilito pa rin si Haru kung babae o lalaki ba si Hole kaya tinanggal nito ang suot niyang helmet. Ngunit nang tinanggal na niya ang helmet ay di pa rin magets ni Ili at inakala pang isa itong lalaki na may blonde at mahabang buhok, kaya pinahawak niya ito sa dibdib niya. Nabigla naman si Haru sa ginawa ni Hole at dahil dito naintindihan ni Ili na isa itong babae. Balik sa eksena ng dalawa na naghahanap pa rin sa kanila. Tinanong nila ang isang tindero kung may nakita ba itong babae at isang lalaki na may kasamang kakaibang aso. Sumagot naman ang tindero na wala siyang nakita ngunit hindi naniniwala ang dalawa at nagbanta na hindi maganda para sa kanya na itago ang mga ito sa kanila. Nagpakilala naman ang mga ito na miyembro sila ng Demon Card at sinabi na kung magsasalita siya ay makakaligtas ito sa kanila. Ngunit kahit anong pilit nila sa tindero ay wala pa rin itong alam. Sinabi sa tindero na hindi niya alam kung saan nagpunta ang mga ito. Habang patuloy sa pambubuli ang mga ito ay dumating naman si Shuda sa kinaroroonan nila. Natakot ang dalawa sa presensya ni Shuda at agad nagpaliwanag na hinahanap pa nila sina Haru habang nangako naman ang isa na mahahanap nila ang mga ito sa lalong madaling panahon. Si Shuda na kalma lang ay humingi ito ng mapa sa buong bayan. Lumipat naman ang eksena sa apat, habang naglalakad kasi sila sinabi ni Hole na sinusubukan niyang gumawa ng butas para sa isang ruta ng pagtakas ay biglang dumating at nahulog ang mga ito kaya laking gulat niya. Narating naman nila ang bahay ni Hole at pinapasok niya ang mga ito habang si Eli naman na tinawag pa ring Mole si Hole kahit alam na niya ang pangalan nito. Tinawag sila ni Hole na nasa loob, habang nagpasahan naman ang dalawa kung sino ang mauna pumasok sa kanila. Nang makapasok na sila ay namangha si Eli sa lawak nito. Nagtanong naman si Haru kay Hole kung ano ang gagawin niya sa isang lugar na tulad nito. Sinabi ni Hole na naghuhukay siya ng lagusan para sa mga taong hinahabol ng Demon Card kagaya nila at tinutulungan niya itong makalabas ng bayan. Habang napatanong rin si Eli kung yan ba ay isang trabaho dahil wala silang pera. Okay lang kay Hole, may mga tao rin kasi nagbabayad sa kanya ngunit kadalasan ay nagbubuluntaryo siya dahil natutuwa siyang surpresahin at guluhin ang mga miyembro ng Demon Card. Sinabi ni Hole na ligtas sila sa lugar pansamantala, kumpiyansa kasi siya na walang ibang nakakaalam sa ginagawa niyang labasan. Sinabi rin ni Hole na pagkatapos nilang magpahinga, tutulungan niya ito makalabas ng bayan. Pinaupo naman sila ni Hole at tinanong kung saan sila nanggaling dahil sinabi nila na hindi sila mag-asawa. Nagsalita si Haru na galing siya sa Garagyu Island at ngayon lang niya nakilala si Ellie sa bayan habang ngayon pa nakarinig si Hole tungkol sa Garagyu Island. Sinabi ni Haru na maliit lang kasi ang isla kaya hindi masyadong kilala. Gusto namang malaman ni Hole kung bakit umalis si Haru sa isla nila at maglakbay sa iba't ibang lugar. Sinabi ni Haru na kailangan niya makuha lahat ng Rave para pabagsakin ang mga Demon Card. Balik naman sa nakaraan habang nilalabanan kasi ni Haru ang isang lalaki ay sumabog ito na ikinabigla niya. Dahil sa wala pang alam si Haru kaya pinaliwanag sa matanda na dahil iyon sa Rave. Sinabi sa matanda na matagal na ang nakalipas, iisa lang ang tao sa mundo na kayang humawak at magpalabas ng kapangyarihan ng Rave at siya ang nag-iisa limampung taon na ang nakalipas. Ang pangalan pala niya ay Shiba, former Rave Master at ngayon ay retired na.
Sinabi rin niya na kaya natalo siya sa lalaki ay dahil hindi na niya ginamit ang Rave, hindi na kasi lumalabas ang kapangyarihan nito galing sa kanya. Lumalabas lang pala ang kapangyarihan ng Rave kung may bago na itong amo. Naintindihan naman ni Haru ang sinabi ni Shiba na siya ang napiling amo ng Rave, habang pinapakita niya ito sa kanila at iisa pa lang ang hawak niya kung saan may kulang pa ito. Dahil kasi sa naganap na labanan ng Evil Stone Dark Bring at Holy Stone Rave, nagdulot ito ng malaking pagsabog na kilala bilang Overdrive kaya kumalat sa iba't ibang lugar ang Rave limampung taon na ang lumipas. Naintindihan naman siya ni Ellie at sinabi rin na pareho lang sila na may hinahanap din. Hindi naman masyadong magets ni Hole, pero para sa kanya pareho lang sila na may hinahanap. Narinig naman ni Hole ang pinagchichismisan ng dalawa kanina sa itaas tungkol kay Shuda kaya pinag-iingat niya ang mga ito. Sinabi ni Hole na wala siyang masyadong alam tungkol kay Shuda, ang alam lang niya ay isa sa mga tagapagpaganap ng Demon Card ito. Lumipat naman ang eksena ni Shuda na ngayon ay alam na ang lugar kung saan nagtatago si Haru. Ginamit pala ni Shuda ang Google Map para malaman ang exact location na pinagtataguan nila. Nag-umpisa na sa paghahanap ang mga Demon Card sa ilalim habang sinabi naman ng isa na hindi na sila makakaalis. Nakarinig ng ingay si Hole galing sa tubig kaya tumingin ito sa kanyang periscope at napasabi na parang ang isa sa kanila ay isang matalinong lobo, dahil nalaman nito ang kinaroroonan nila kahit nasa ilalim pa sila. Napatanong na lang si Haru kung miyembro ba ng Demon Card ang tinutukoy niya. May sikreto pa palang labasan si Hole sa loob at nagdali silang tumakas, habang naglalakad sila ay narating naman nila ang dulo na dead end na pala. Lumalabas na may butas pa pala na ginagawa si Hole at hindi pa ito natatapos kaya agad itong nagbarena habang napa-amazing na lang si Haru. Ang butas pala na ginawa ni Hole ay patungo sa lagusan na ginawa niya dati pa. Sinabi niya na kung magpapatuloy sila sa lagusan ay matatakasan nila nang hindi sila nahuhuli ng mga Demon Card. Habang nagmamadali sila, patuloy naman sa paghahanap ang mga miyembro ng Demon Card sa kanila at nakita naman nito ang isang lagusan. Balik naman sa apat, nagbabarena na naman si Hole at si Ellie ay nag-aalala na baka maabutan sila anumang oras sa mga humahabol sa kanila habang nagdududa naman si Haru kung makakatakas ba sila. Nang matapos ni Hole ang butas patungo sa huling lagusan na ginawa niya ay sinabihan niya ang mga ito na kailangan nilang magpatuloy para marating ang daungan at lalakarin na lang nila ang tabing dagat para makaalis sa bayan. Masaya naman si Haru sa sinabi ni Hole habang nagpaalam na sa kanila ito dahil may gagawin pa siya. Nagpasalamat naman si Haru kay Hole at nagpatuloy na sa pagtakbo para makaalis sa bayan samantalang naligaw naman ang mga humahabol sa kanila. Habang gumagapang ay nakita naman nila ang isang hagdanan kaya masaya ang mga ito. Agad naman nilang inakyat ang hagdanan para makalabas ngunit binulaga lang sila ni Shuda na kanina pa naghihintay sa kanila. Nahuli pala nila si Hole kaya alam ni Shuda kung saan lalabas sina Haru habang hirap naman sa pag-akyat si Flo. Ayaw namang magpahawak ni Hole sa mga tauhan ni Shuda dahil sa mayayabang ang mga ito kaya sinagot siya ng tauhan na hindi niya makakausap si Shuda sa ganoong paraan. Sinabi ni Shuda na ang pagbitay kay Hole ay gaganapin mamaya, pinaliwanag ni Shuda sa kanila na hindi mapapatawad ang mga sumasalungat sa Demon Card, kahit babae at bata. Nagalit naman si Haru dahil sinabi pala ng kanyang ate na ang sinumang gumagawa ng anumang gusto niya sa pamamagitan ng pagpwersa nito ay isang masamang tao. Kinuha ni Haru ang Rave at nilagay sa kanyang espada kaya nag-awaken form na ito bilang explosion.
Alam pala ni Shuda ang espada na gamit ni Haru, ang Ten Commandment Sword. Sinabi niya na hindi siya nagkakamali, para sa kanya si Haru ang nakakuha nito mula sa makapangyarihan na si Shiba. Sinabi naman ni Shuda na si Haru na pala ang bagong kahalili ng Rave kaya gusto niya ito labanan mag-isa at sinabi pa na bibiktimahin rin. Nanggagalaiti namang sumugod si Haru at sinabi na hindi magiging kasing dali gaya ng iniisip niya, ngunit mabilis rin palang kumilos si Shuda at halatang sanay ito sa pakikipaglaban kaya naunahan ang ating bida. May kapangyarihan pala si Shuda na makapagpalabas ng apoy dahil sa Dark Bring na hawak nito at natamaan si Haru, habang natutuwa naman ang kanyang tauhan na pinanood si Haru na nahihirapan at ipinagmamalaki pa nito ang Dark Bring ni Shuda. Naiinitan man ay pilit kumawala ni Haru sa apoy habang nagtataka siya dahil hindi mawala-wala ang mga ito sa katawan niya habang nag-aalala naman sa kanya sina Ellie at Flo. Tinanong naman ni Shuda si Haru at sinabi na pananatilihin siya nitong sumasayaw hanggang sa mamatay ito habang sinabi ang kapangyarihan niya na Blazer Flame. Tutulungan sana ni Ellie si Haru at ililigtas ngunit wala palang bala ang armas nito. Nang tatapusin na sana ni Shuda ang laban nila ay gumawa naman ng paraan si Ellie para madelay. Dinampot naman ni Ellie si Flo at ginawang dart ngunit sa kahoy tumama si Flo at natusok ang ilong nito habang napasabi na lang si Ellie na sumablay siya pati na rin si Hole. Umiiyak naman si Flo habang pilit na binubunot ang ilong nito sa pagkakatusok. Ayon kay Shuda, bagamat si Haru ang bagong kahalili ng Rave, ay isa pa rin itong bata na wala pang alam kasabay sa pagtapos sana niya. Nabunot naman ang ilong ni Flo sa pagkakatusok sa kahoy kaya bumagsak ang malaking karatula sa kinatatayuan ni Shuda. Umiwas naman si Shuda ngunit sa pag-iwas niya ay nakagawa ng pagsorpresang atake si Haru. Nasalag naman ito ni Shuda ngunit sa pagsalag nito ay natamaan ni Haru ang Dark Bring ni Shuda. Dahil sa lakas ng impact sa atake ni Haru ay nagdulot ito ng pagsabog kaya tumilapon sa dagat si Haru at ang Dark Bring naman ni Shuda ay nabasag habang nag-aalala naman sina Ellie at Flo kay Haru. Umahan ito sa dagat na tila hindi nasaktan at nagpasalamat pa sa tubig dahil sa naapula nito ang apoy sa katawan niya. Dahil sa pagkabasag ng Dark Bring ay nawala na ang bisa ng kapangyarihan ni Shuda habang tumatawa lang ito at tinanong ang pangalan ni Haru. Nagpakilala naman si Haru sa kanya at nabigla si Shuda nang malaman niya ang buong pangalan ni Haru kaya tinanong niya ito kung tatay ba niya si Gale. Umuo naman si Haru at hindi makapaniwala si Shuda na anak ni Gale ang bagong kahalili ng Rave. Nagtanong naman sa kanya si Haru kung kilala ba nito ang tatay niya. Ngunit hindi ito sinagot ni Shuda bagkus mas lalo pa itong naging interesado kay Haru habang gusto namang malaman ni Haru kung nasaan ang tatay niya pero sumagot lang ito ng hindi niya alam. Bumaba naman ang isang malaking drone at sumakay nito si Shuda at sinabi sa tauhan na bumalik na sila dahil malapit lang sa kanila ang Rave, kaya nagtanong ang isa bakit. Pinaliwanag naman ni Shuda, hanggat basag pa ang kanyang Dark Bring, hindi niya matatalo ang Rave at dahil anak ni Gale si Haru ay ayaw muna niya itong tapusin. Gustong habulin ni Haru si Shuda para tanungin ang tungkol sa kanyang tatay ngunit lumipad na ito. Bumalik naman ang eksena sa ilalim kung saan nalilito ang mga miyembro ng Demon Card kung saang daan sila pupunta dahil naliligaw na ang mga ito. Pinakawalan pala ng Demon Card si Hole at nagpaalam na ito sa tatlo, habang masaya rin na nagpaalam ang tatlo sa kanya. Nang ibalik ni Haru ang espada sa lalagyan ay nagkaroon ito ng bitak at tuluyang nahati habang bigla at may halong lungkot naman ang naramdaman ni Haru nang makita niya ang espada kaya pinayuhan na lang siya ni Ellie na bumili na lang ng bago. Ngunit hindi pala madali iyon, dahil ito ay isang maalamat na espada at walang nagbebenta nito kahit saan.
Dahil walang nagbebenta ay kinailangan ni Haru itong ipaayos at kung pupunta siya sa Punk Street makikita niya ang lugar na mag-aayos sa kanyang espada. Sinabi ni Ellie na ang Punk Street na lugar ang pinakamalaking pagawaan ng mga sandata at nabalitaan pala niya na may isang maalamat na panday na nagngangalang Musika ang nandoon. Agad namang nagtanong si Haru kung saan ang Punk Street. Dahil hindi alam ang lugar, sasamahan siya ni Ellie. Natuwa naman si Haru nang marinig ito habang naalala naman niya ang sinabi ni Ellie kanina na may hinahanap rin ito kaya sasamahan rin niya at tutulungang mahanap ang hinahanap nito. Nagpasalamat naman sa kanya si Ellie at sinabing ayos lang sa kanya. Nagtanong naman si Haru kung bakit. Para kay Haru gusto kasi niya makabawi kay Ellie dahil kasi sa pagsama nito sa kanya sa Punk Street at pagsabi nito tungkol kay Musika. Nagpaliwanag naman si Ellie kung bakit, para kasi sa kanya hindi madali mahanap ang hinahanap niya. Lumalabas na ang hinahanap pala ni Ellie ay ang kanyang nawawalang alaala. Sinabi niya na lampas isang taon ang nakalipas na mawala ang kanyang alaala at gusto niya itong maibalik. Ito pala ang rason kaya naglibot siya sa mundo para magbakasakaling may makatagpo siyang isang taong nakakakilala sa kanya. Tinanong naman siya ni Haru kung paano nawala ang kanyang alaala habang bakas naman sa mukha niya na nahihirapan ito kaya gusto ni Haru na samahan ito sa paghahanap sa nawawala niyang alaala at sinabi niya kay Ellie na mahahanap nila ang alaala niya ng mas mabilis kaysa sa isang tao. Gusto namang pagaanin ni Haru ang pakiramdam ni Ellie sa pamamagitan ng pagsasabi niya na minsan mabilis rin siyang makakalimot, ngunit bigla rin niyang maalala ang mga bagay-bagay. Para kay Haru, gaya ng pinto ang alaala ni Ellie na kailangan ng susi na nasa isang lugar lang, mahirap mang hanapin ngunit kailangan nila itong mahanap dahil ito ang susi na magbubukas para sa kanila. Dahil sa sinabi niya, gumaan ang pakiramdam ni Ellie at nakangiting nagpasalamat sa kanya. Sa pagtatapos, masaya ang tatlo patungo sa sunod nilang destinasyon ng Punk Street.